Uh, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa mga bisita natin ngayon. Alhamdulillah. At uh, ginawa itong programa na to para sa family at gayon din para sa mga eh, walang family dito. Para sa lahat, of course, inshallah. No? At uh, ako nga pala si Brother Isa, sa mga hindi pa nakakadalo sa mga ano namin, mga activities. Uh, ako po si Brother Isa, mga grupo po namin nandito. At inshallah, inshallah makapagbigay uh, kami ngayong gabi na to sa inyo ng mga mga bagay na makakatulong sa ating pananampalataya. Wala, yun. Makakatulong sa ating pananampalataya at the same time ay mag uh, mag-boost sa atin dito sa sa ating pagtatrabaho, inshallah. No? Family Values Day ang uh, title ng uh, ng programa, Family Values or Islamic Family Values. Ano ba ito? Ano? Nowadays, medyo nagkakaroon na ng ng ibang pananaw ang maraming tao dito sa family values na to. Ngayon, mas, paano ko ba i-channel sa inyo? Mas nagkakaroon na tayo ng clash of sexes. Family values, pero mas nagkakaroon na ngayon na ng comparison lagi sa babae at lalaki. Karapatan. Nabibigay ba ang karapatan ng babae? Nabibigay ba ang karapatan ng lalaki? Laging kanya-kanyang claims. Ano ngayon, magbigay tayo ng konting time para discuss ito tungkol sa mga rights ng bawat isa. Pero mahaba yun, kung isa-isahin natin, ang gusto nating mangyari, ano ba talaga ang relasyon ng mag-asawa? Paano ba umiikot ito sa perspective ng Islam? Para sa mga, sino ba may asawa rito? Kasama dito ngayon? Ah, eh sino nandito yung misis? Tayo-tayo lang yata, ano? No? Uh, more on, pero sino pa ang binata? Marami. Saan yung mga dalaga dyan sa kabila?
Alhamdulillah. Ang Islam, merong ayat sa Quran na tumatalakay tungkol sa pag-aasawa na sinasabi na ang pag-aasawa sa Islam may dalawang sangkap. May dalawang sangkap para ito magtagumpay. Yung tinatawag na mawadda sa karahma. Dalawang sangkap ito para mag-survive ang mag-asawa ng mahabang panahon o inshallah, pahintulutan ni Allah na maging matatag ang kanilang relationship. Binigyan tayo sa Islam, hindi kailangan mag-clash ng sexes eh, o kaya mag magkaroon ng paligsahan ng babae at lalaki. Sapagkat ginawang tukoy ng Islam kung ano yung mga bagay na para sa lalaki at yung mga bagay na para sa mga kababaihan. Inano to, ginawa itong malinaw sa Islam. Pag sinabing pwede ito sa lalaki, dapat malinaw sa atin yun. Pag sinabing pwede ito sa babae, malinaw. At yung sangkap, yung una, bago natin talakayin yung mas mahaba pa, yung tinatawag na mawadda sa karahma. Yung tinatawag na mawadda, ito yung uri ng pagmamahal na involved yung infatuation, yung, yung attracted ka sa kanyang uh, uh, physical appearance. Ito yung romance. Ito yung mawadda eh. Attracted ka sa asawa mo. Ito yun, dito na pupunta yun doon sa tinatawag na mawadda. At sangkap ito ng pag-aasawa. Hindi ito mawawala doon. Pero ito, minsan, minsan, lalo na pag nagkakaedad na tayo, bumababa na ito. Bumababa na ito. Kaya nga sinundan nun sa aya eh, mawaddatan warahma. Yung sunod, yung tinatawag na rahma. Ito naman, uri naman ito ng pagmamahalan din ng mag-asawa na involved yung tinatawag na compassion. Yung rahma. Kasi pag tinagalog mo yung awa, parang ano eh, parang parang hindi maganda, kaya ka lang nakikisama sa asawa mo kasi naaawa ka. Pero hindi. Part yun. Sa both side. Na kapag wala na yung, wala na yung mawadda, kasi minsan yung, yung mawadda nandun lang yung sa climax ng unang pagtatagpo nyo eh. Pero dahil sa may rahma sa kanya at sa'yo, magiging matatag ang relationship natin. At sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meron tayong tinatawag na halawatul iman. Halawatu al-iman. O yung tinatranslate natin na sweetness of faith. Sabi, sino man ang taglayin itong talata na to, itong tatlo na to, ay tataglayin niya yung halawatul iman, yung, yung tamis ng pananampalataya. Itong tamis ng pananampalataya, involve ang pagmamahalan dito.
Sangkot ng pagmamahalan dito. Ano yung una? Wala kang ibang mamahalin. Ito yung tatlong sangkap ha. Wala kang ibang mamahalin maliban kay Allah at sa kanyang sugo. Number one. Sa pagmamahal, ganon. Para maging matatag. Kasi minsan, nagkakaroon tayo ng shirk na hindi natin alam. Na nagmamahal tayo ng sobra-sobra na pag nagpapalit natin pati reliyon natin. At shirk din, o kufur, na hindi natin alam kung ano ang mas matimbang sa buhay natin. Minsan, mas natutuwa pa ang babae, o hindi siya nalulungkot, hindi naman lahat, no, sa mga sisters, pag nakita niyo yung asawa niya, hindi nakapagsala. Hindi big deal sa kanya yon. Hindi big deal na nakalaman ng babae na yung asawa niya ay hindi nagsasala. Hindi big deal. Pero ang malaman niyang mag-aasawa uli ang asawa niya, ha? Big deal. Pero maliit lang na din sa kanya, yung iwanan yung sala. Yung hindi magsala yung asawa niya, wala, okay lang. Pero yung mag-aasawa na kung saan pinahintulutan ni Allah, kikestyonin niya, kaya mo ba? May pera ka ba? Sapat ba ang ano mo? Saka siya mag-i-start mag-question. Pero nung nakita niya, hindi nagsasala, napapansin niya, hindi lumalabas ng bahay para pumunta ng masjid, wala siyang pakialam. Hindi siya nababahala. Ano ba priority natin? Paano ba natin tinitignan ang relasyon natin? Magmamahal muna tayo. Una, mamahalin natin sino? Si Allah at ang kanyang sugo. Ang pangalawang sangkap ng halawatul iman, ang magmahal ka ng iba para kay Allah. Ganun pa rin. At pangatlo, yung muhi. At kamuhian mo ang mga gawaing kufur tulad ng pagkamuhi mong pumasok sa impyerno. Ito yung pagmamahal na meron sa Islam. Wala sa atin yung minahal kita dahil sa pambihira mong ganda. Of course, <laughs> merong naa-attract tayo, pero magmamahal ka para kanino? Para kay Allah. Pag ganyan ka magmahal at ganyan ka rin mahal ng misis mo, inshallah, matibay. Hindi ba? May tututol ba ron? Pag ang pagmamahalan natin, binuo natin sa Islam, ang relasyon nating mag-asawa ay binuo natin ayon sa Quran at sa Sunnah, at hindi pinangingibabawan ng emosyon.
Hindi yung pinangingibabawan ng emosyon. Ang emosyon, of course, nandyan yan. Mga babae, emotional. Pero dapat, kapag dumating ang aya sa'yo, pag binasahan ka ng Quran at may hadith, ang isang mananampalataya, wa idha tuliyat alaihim ayatuhum, zadatuhum imanan, wa ala rabbihim yatawakkalun. Pag binabasa sa iyo ang aya, tumataas dapat ang faith mo. Wa, ito yung maganda eh, wa ala rabbihim yatawakkalun. At kay Allah ka o sa iyong Panginoon ka nagtitiwala. Gusto ni Allah yan, pinatintulutan ni Allah yan, makabubuti yan. Di ba? Ito ang sangkap ng pag-aasawa sa Islam. Ito ang values. Noong panahon ng, ng mga salaf, ng mga sahaba, iba nila naiintindihan ang verse ng Quran pag binababa kaysa sa naiintindihan na ng iba ngayon. Noong panahon ng mga sahaba, panahon ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napaka dali ng buhay mag-asawa. Hindi nila ginagawang komplikado. Napakadali. Sinusunod lang nila ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at binabatay nila sa Quran. Hindi sila nagkakaroon ng maraming problema. Ngayon, nagkakaroon tayo ng maraming problema sa pag-aasawa kasi kung saan saan natin binabatay relasyon natin. Sasabayan pa ng panonood masyado ng mga telenovela na parang hindi makatotohanan yung mga nangyayari sa relasyon. Ibatay natin. At hindi mahirap kung susundin natin ang Islam. Ano, anyway, hindi ito lecture actually. Nakuha na natin ang oras lahat. ten minutes to fifteen minutes payo. Payo to. Sa akin, sa mga kasamahan ko, at sa lahat ng mga nandito. Hindi dahil sa tumatayo dito, eh perfect. Hindi ba? Pero, ad-dinun nasiha. Ang relihiyon, pagpapayuhan. Ang relihiyon natin ay pagpapayuhan sa atin, sa mga family, para ma-revive uli yung ating family values. Alhamdulillah, marami tayong mga brothers na nakitaan natin ng ganda sa kanilang pagpapalakad ng family. At meron din tayong mga nakita na mga brothers na hindi ganun ka-successful, pero hindi ibig sabihin masama na yun, tao na yun. Lahat yan kagustuhan ni Allah, hindi natin alam kung ano talaga ang nangyari.
Hindi dahil sa nakita mo na may problema yung brother na yon, eh hihuhusgahan mo na na hindi magaling yun sa pag... Hindi. Payuhan mo. At inshallah, idua natin mga kapatid natin. At inshallah, first time ito, susunod siguro, magkakandak tayo ng mga seminar sa pag-asawa, seminar sa mag-aasawa, seminar sa mga naghahanap. Uy, <laughs> matchmaking. At inshallah, siguro boring sa mga binata yung naging ano, pero points yan, tip yan para sa inyo. Tip yan na makapag-asawa kayo ng <laughs> di ba? Natatawa si brother doon. Inshallah, dito na lang, at kung may time pa mamaya, makapagpayo pa ulit tayo at marami tayong mga bisita na mapupulutan natin ng aral. Pero ang purpose ng pag-imbita namin sa inyo dito ay magsaya, makakuha ng mga regalo at kumain. At syempre, pangit naman na nag, nag, tayo, nagsasama-sama tayo at walang walang pag-alala sa Diyos. Ano? At maraming salamat sa mga bisita nating mga non-Muslims, mga Christians. Sino yung mga bisita natin mga na? Welcome po sa inyo, no? Welcome po sa inyo at uh, tawag dito naway uh, makapag-share kami sa inyo sa araw na to ng mabubuting bagay. Ano po? Uh, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Salamat. Allah. Eh, sabi niya, magsaya eh, di ba?
Yun na.
Ano tayo? Ngayon, di ba sabi ko kanina, Jazakallah khairan, Ustaz uh, Isa.
Wa iyyakum wa iyyakum.
thirteen minutes.
Wa bilang.
Ah, tawag dito. Sabi niya, magsaya. Ngayon,